Dito ka sa harapan ko. Magiinuman tayo, ha? Pag ako natalo mo sa inuman, tumingin ka sa akin. Pag ako natalo mo sa inuman, papayagan kita pumunta-punta dito. Pag hindi, sana. Puputulin ko to, ha?
Oh, hindi na lang. Ayoko na lang pala.
Ayoko na! Umalis ka!
Hindi, Jampol!
Ayoko mo!
Ipagtanggol mo ako kay Papa. Kaya mo yan.
Ano?
Kaya mo yan.
Teka mo! Ano?
Hindi, dito ka lang. Sige na. Papa, kukuha na ako ng pitchel, ha? Kukuha na ako pitchel tsaka ng baso. Sige na, Jampol. Kaya mo yan.
Huwag ka masyadong ano. Pag nandito ka sa teritoryo ko. Hoy, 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 hoy. Tumingin ka. Ako ang batas. Ha? Sabi na mamaya, wala to. Wala to.
Be, bilis!
Hey! Tumingin ka nga sa mata ko. Lalaban ka ba sa akin? Ha?
Kung
Tumingin, bigyan kaya kita. Wala ka. Eh, ano, hahabulin kita ng itak. Ha, tanda mo yan.
Opo.
Once may mangyari sa anak ko, binanatan mo, king mo, yari na sa akin. Kanina. Sila! Alak, alak!